Hey yo, what's up guys? Welcome na naman sa panibagong tutorial na ibibigay ko sa inyo. For today's video nga, pag-uusapan natin ang Google Meet. Dahil nga marami yung nagtatanong at hindi pa rin alam kung paano gamitin ito. Ito kasi yung pinakang easy platform pagdating sa mga meeting, webinar, o anumang klaseng meeting meron kayo. Okay na okay din ito sa family bonding. Sama-sama ang inyong pamilya dito, mag-uusap-usap kayo saan man naroon ang inyong mga miyembro ng inyong pamilya. At syempre okay na okay din ito para sa inyong online class. Dahil nga dito sa platform na ito, walang limit ang participants, pwedeng maka-join kahit gaano kadami. Kaya naman, kung gusto nyo po itong topic na ito, samahan nyo pa rin ako sa aking mga step-by-step tutorial na ibibigay sa inyo. Syempre, huwag ninyong kalimutang mag-subscribe. Proseso, pasok!
Aha, aha. Aha.
Na natin dito sa laptop muna, no? Una, punta kayo dito sa Chrome. Okay, nandito na kayo sa Chrome. Puntahan nyo itong may tuldok na to. Ayan. Then, hanapin ninyo ang i-zoom natin. Itong Google Meet. Ayan. Google Meet. I-click lang natin yan. Then, dito na kayo mapupunta. New meeting. Okay. Ipunta tayo sa new meeting. Then, dito sa Start Instant Meeting. Hintayin lang natin. Ayan. Ito yung link na ibibigay ninyo sa inyong mga participants. Naka-off cam. Ayan, mag-open cam yan. I-off cam ko lang. Okay. Okay, off cam natin. Then, ito yung link. Yan yung link na ibibigay natin sa ating mga participants. Okay, nakopy na natin. Punta naman kayo sa messenger ninyo. Okay, dapat dun sa laptop ninyo, nakakonect din yung inyong messenger, no? O ano man yung ginamit ninyong mga gadget. Ayan. Okay, punta tayo sa messenger. Ayan, dito nyo, kahit saan dyan, kahit sa messenger, yung gusto nyo paakyatin sa live ninyo, sa meeting pala, pwedeng pwede. Ayan, wait lang ha. Nyo sisend na messenger, ano? So, yun lang. Ang gagawin ninyo, isisend nyo yung link. Okay, kaka-copy paste ko lang. Ang laptop ko talaga touchscreen din yung ano ha. Ang galing na.
Okay, naka-paste na. Ayan. Ipinadala ko na yung link. Then, makikita niya dito. Ayan. Yung link. I-click nyo lang yan. Nag-join na siya. Okay, ayan na. Okay, ayan na siya. Mute natin. Okay. Ayan, nandito na siya. Open cam natin. Wait lang. Ito. Ayan. Nakikita niyo na ako. Okay, isa. Ako ito, nakikita niyo yung S na ito. Ako ito yung nag-meeting. Then ako ito yung nandun sa kabila. Ito yung, oh, di ba? Ganyan lang. Kaya nagpi-feedback kasi dalawa yung bukas magkatabi. Okay? Ganyan lang yung proseso. Then, pwede kayo ditong mag-type kung may mga sasabihin kayo. Okay, baba ko na to kasi nagpi-feedback na. So, ayan, nawala na. So, dito, ayan, pwede kayo mag-type dito ng mga message ninyo kung may mga sasabihin kayo. Ayan, ganun lang. Ganun lang kasimple gamitin. Then, kung tatapusin nyo na yung live, ay yung inyong online, halimbawa may meeting kayo, ito lang. Okay. So, hanggang dito na lamang po at maraming salamat. Sana po may natutunan.